Ayan. Ayan yung bag niya. So, titignan natin. Buksan natin. Buksan natin ang kanyang bag. So, itong wallet niya, nilagay na talaga niya to para daw hindi niya makalimutan. Oh, ayan. Oh, medyo madilim. Ayan, mag-ilaw tayo. So, ito yung wallet niya, guys. So, binilang na niya to kanina. Actually, sikreto ako kumuha ng video kanina. Kaso lang, hindi ko pala na-record. <laughs> Ayan, meron siyang one hundred dito. Tsaka seventy pesos. Akala ko kanina seventy pesos lang yung ano, pera niya. So, pinakita niya sa akin para lang ano, na hindi, ayaw niya tanggapin yung ina, baon na ibigay ko sa kanya. Kaya sabi niya meron daw siyang one hundred seventy sa pera niya. Kaya ayaw niya tanggapin yung bigay ko sa kanyang baon. So, ngayon guys, dagdagan natin ang kanyang baon. Pero pasikreto natin ilagay. So, ito yung wallet ko. Yan. Sana all. <laughs> Ayan yung wallet ko guys. So, dagdagan natin. Ayan. Dagdagan natin ng one fifty, two hundred. So, ngayon, ilagay natin to na sikreto guys. Kasi, ay, kinabahan ako kasi naliligo guys. Baka mamaya biglang lumabas. Mahuli ako dito. Ayan guys, ilagay natin dito ng sikreto. Sana hindi niya mapansin ito pagka-alis niya mamaya. Tapos, i-chat ko siya. So, ita-, i-ano natin dito, itatago natin dito guys. Ayan. Ayan guys ha. Ayan. Kasi ayaw niyang tanggapin guys kahit anong talagang ano ko sa kanya kanina. Ayaw talaga tanggapin. Ang hirap lang kumuha ng video kasi na ano, kahit kunwari kang hawak mo lang yung cellphone, nahalata nila eh. Ayan. So, hindi na ba halata guys? Ayan. Ayan guys. So, good, good luck kuya sa imong entrance exam. Ang dami mo ng university, ano, nag-take ka ng, uh, exam for your college. Good luck, si God na bahala sa'yo. So, abangan natin guys. Mamaya i-chat natin siya. Pa-check natin sa kanya yung ano, wallet niya na may two hundred. Hey! Akala ko. Dalian mo.
So, ngayon guys, nakaalis na yung anak ko. So, chat-chat natin <laughs> ngayon siya dun sa pera. Yan, chat-chat natin siya ngayon guys. Tignan natin kung anong reaction niya. Okay? Wait lang.
Sa'yo na yan.
Kunin mo na!
Itatapon.
John Mark.
Kano rin to?
Hindi, mayroon naman akong pang-budget eh. Basta kumain ka. Alam mo naman yan.